Mga kasama, wala talaga. Wala talagang nahuli. Wala talagang mahuli. Yan, dito tayo. Ilang oras na tayo dito sa ating uh, area. Sa ating spot. Dito sa dati natin. Sa Corniche. Wala mga kasama, wala talaga. Wala talagang mahuli. Siguro sa panahon pa. Uh, medyo mainit-init pang panahon kaya wala pang isda dito sa tabi. Okay, hanggang dito na lang mga kasama ang area natin. Yan, ang area natin. Tahimik na naman. Yan. Ang stick natin. Yan. Wala ba lang kumakalabit. Dadalawang stick natin mga kasama. Uh, dalawang sinit up natin. Yan. Wala. Uh, yan. Dalawang stick natin. Pero nakaisa naman tayo. Dito medyo malapit-lapit ang area natin mga kasama. Sa doon nakaraang uh, Miyerkules doon sa pinunta natin. Nakaisa lang tayo mga kasama doon. Pero ang layo. Dito nakaisa na naman tayo. Ah, medyo malapit-lapit ito mga kasama yung uwian natin. Ayan ang sitwasyon ngayon dito. Wala. Inabutan tayo ng night fishing. Okay.
Yeah.
그 속에 머물다 보면 어느새 제주.
Yan, mga isda, kumakain sa tabi.